Yan, ilang araw na din na maganda ang panahon, umaraw, uminit. Pero last day at kahapon ay yun, dumating ang hangin. Parang saglit lang dumating yung malakas na hangin at maulan. Ulan na malakas. Yun, dito. Yan na ang nangyari, oh. Bumaha din dito, oh. Nag-stagnant ang tubig. Kapag umuulan kasi dito, stagnant ang tubig kagaya dito, oh. Pero kung yan, kapag umaraw na yan, o maano na init, ma-absorb naman pa konti-konti. Oh. Bumabalik na sa dati yung ano, kulay ng gulay dito, ng kamote. At lumapad na din siya. Dito last time may kamote dito. Wala na, namatay na. Oo, stagnant ang tubig. Nandyan pa rin ang natumba na punong kahoy ng Gmelina. Saka yung saging ni nanay natumba dyan, oh. Yan pa rin, oh. Kung last day nung Sunday. Today is Tuesday. Nung Sunday, saglit lang talaga lumakas yung ulan at may dalang malakas na hangin. Yan, minsan hindi natin maano ang panahon, no? Saglit lang talaga dumadating yung malakas na hangin at ulan. Hindi is maganda ang panahon ngayon, no? Kagaya din ng dati, ng Sunday, ang ganda ng araw. Pagkahapon is saglit lang dumating yung ulan, malakas na ulan at may dalang malakas na hangin. Ito na yung nangyari. Stagnant ang tubig dito, oh. Oh, buti na lang nakabutas tayo, oh. Ayan, tumaba na dito. Nag-yellowish yan. Last time, nag-yellowish ang mga ano, ang mga kamote dito. Oh. Ngayon, nag-okay-okay na, pero dumating naman ang si ulan. Yan, ewan ko kung ano, kung mag-yellow ulit ito. Siguro. Yung saging ni nanay, oh, natumba. Yung last month is tuloy-tuloy yung ulan. Yan, natumba siya. Hanggang ngayon, oh, nabali na. Bali ng saging ni nanay. Kawawa naman, oh, maliit pa yung bunga.
Buti na lang dito yung mga mahogany, hindi yun nabali ang mga sanga niya, oh. Grabe ang lakas ng ulan nung Sunday, ha? Ng ulan, ng hangin. Ng Sunday. Humapay nga yung mga ano, yung mga tubo. Oh, ito. Yung malunggay ni nanay, oh. Wala na. Wala nang dahon. Konti na lang. Nag-yellowish yan last time eh. Yung tuloy-tuloy ang ulan. Oh, balik naman siya sa dati pero yun, parang ano na, nakalbo na. Ang ganda ng ano, blue-blue talaga. Ganda ng panahon. Ganda ng panahon, saglit lang ulan at may malakas na hangin sa hapon. Nagpa-prank minsan ng ulan. Ang ganito yun sa likod ng bahay, stagnant ang tubig, hindi makadaloy. Puno na kasi yung mga kanal. Yan oh. Dito mga mahogany, puno ng mahogany, ayan, stagnant siya ng tubig oh. Pati sa kanal dyan. Tabi na. Oh. Ayan. Saglit lang ulan pero ang ano no, ang tubig ang bilis tumaas. Stagnant na talaga dito. Stagnant na. Yung deep well namin is pag umuulan, puno din. Yan, nahakot na kami, wala nang motor. Yan, puno na. Yung deep well namin, puno. Puno din yan. Timba-timba na lang kami. Deep well yan. Stagnant ang tubig.
Ayun oh, nga saglit na pag-ulan, malakas na ulan at ano dito, malakas na ulan at hangin. Saglit nung Sunday at kahapon, ito na ang nangyari oh. Nang araw na din na maganda ang panahon. Kahapon, maganda ang panahon, subalit nung hapon na bigla na lang lumakas ang ulan at ano, may dalang malakas na hangin. Oh, ito yung nangyari oh. Yun oh, ang katubuhan, humapay. Humapay siya oh. Nagsihigaan na yan oh. Ayan. Dito na yan. Dito yung sa front yard namin. Ito yung mga katubuhan, hindi amin. Yan oh. Ang lapad na katubuhan dito sa harapan ng bahay. Ayan na ang nangyari, nagsihapayan. Nagsi ano na. Yan, nahapay sila no. Dahil sa malakas na ulan at hangin kahapon. Ano, Sunday at kahapon. Yan. Grabe yung ulan kahapon at no Sunday. Kahapon may kidlat pa nadala. Nung Monday. Ngayon is Tuesday. Grabe, may kidlat na dala, may kulog. At saka ang lakas ng hangin at ang ulan. Yan, oh, humapay yung mga tubo dito sa harap ng bahay. At ang kanal, oh. Oh, tumaas ang tubig. Stagnant naman dyan ang kanal. Yan. Diyan lang yan. Ganyan lang yan hanggang maano. Hanggang ma-absorb yan ng lupa. Today, Tuesday, maganda yung panahon today, hindi siya umulan. Pero kanina nung mga 1, 12 noon hanggang 1, umulan siya pero konti lang. Akala ko malakas pa, malalakas naman ang ulan eh. Stagnant ang tubig sa kanal. Humapay ang katubuhan.
Dito. Grabe naman ang tubig dito, oh. Oh. Ang taas ng tubig dito na area, oh. Ito. Yan nangyari sa tubo, oh. Oh. Natumba ang mga tubo. Buti na lang nakabutas tayo. Ang taas ng tubig. Ay. Oh. Ang mga bayabas po. Ayan, oh. Ang katubuhan. Nahulog pa ng bunga ng papaya, oh. Ayan siya, oh. Ayan. Natumba dyan. Natumba ang papaya ni nanay dito sa gilid ng bahay. Ayan ang sayang, oh. Pero okay pa naman yun. Oh, maluto pa siya, oh. Grabe ang lakas ng hangin eh. Yung Sunday. The next pa nung Monday. At today, umulan din ng konti. Daming bunga niya yan, oh. Blessings, daming bunga niya, pero natumba siya. Nabigatan siguro. Dito yung ugat niya, oh, dito. Dito bandang ugat niya, oh. Hindi na kinaya ng kanyang ugat. Nag-ano dito. Natumba ang papaya. Natumba ang papaya. Ang papaya ni nanay. Dahil sa saglit na malakas ang ulan at hangin. Ayan. Pwede pa naman na siya. Pwede pa yan, oh. Kasi ang ano, ugat niya andyan pa sa ano, lupa. Tumba, sayang talaga yun. Ayan siya, oh. Natumba. Ayan na siya, oh. Buti na nakaano sa ano, sa bubong. Ngayon hapon na, no, oh. Ayan na. Mga paunti-unti na yung tubig dito na part sa likod ng bahay. Kasi today is umaraw siya. Ang tagal ng umaaraw. Akala ko nga eh, tag-init na. Kaya nga tumaba ulit yung ano dito, oh, yung kamote.
Kamuti yan ah. Kamuti tops. Pero nung Sunday at Monday ay saglit ng malakas na hangin at ulan. Kaya ito nangyari.